Medyo umuulan na naman ho dito.
Bago ang pagpirma sa mga kasunduan ng Pilipinas at India ngayong araw, hinarap at nagpasalamat muna si Pangulong Bongbong Marcos sa Filipino community roon. Live mula sa New Delhi, India, may unang balita si Salima Refran. Salima.
Igan, namaste dyan sa inyo sa Pilipinas. Alas kwatro trenta pa lamang ng madaling araw dito sa New Delhi sa India. Pero kaabang-abang na talaga yung ikalawang araw ng state visit ng Pangulong Bongbong Marcos dito sa India. Lalagdaan kasi ang iba't ibang kasunduan na magpapalakas sa kooperasyon ng Pilipinas at India.
Makulay na kultura at malalim na pagkakaibigan ang sumalubong kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagdating sa Palam Air Force Station sa New Delhi para sa limang araw niyang state visit sa India.
Makasaysayan ang state visit na ito ni Pangulong Marcos Junior dito sa India. Lalo't pinagdiriwang ang pitumpu't limang taong pagkakaibigan at kooperasyon ng Pilipinas at India. Ang ugnayan na yan inaasahang pagtitibayin pa sa pagpirma ng mga kasunduan ng dalawang bansa.
It's already the fourth largest economy in the world. It will be a five trillion economy estimated around twenty twenty-seven. It's a you know high technology country. Itong pag-angat ng ugnayan natin sa India, uh, kaakibat nito yung pinapalago din natin yung turismo, uh, yung uh, pagpapadali ng uh, ng uh, connectivity, no, especially direct air connectivity. So uh, maraming bagay, no. So there's the ease of access uh, sa pagitan ng dalawang bansa, uh, ease of commerce and business, uh, which translates to jobs.
His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Sa harap ng Filipino community sa New Delhi kagabi, sinabi ng Pangulo na may mga kasunduang makikinabang hindi lang ang mga nasa Pilipinas, kundi maging ang mga nasa India, kagaya na lang ng isang Social Security Agreement.
In the coming days, our delegation will be engaging not only the government of Prime Minister Modi, but also India's biggest enterprises. We would like to see them invest more and generate more jobs back home. Napakalaking bansa ang India at napakalawak ang mga larangan kung saan maaring kapwang makinabang ang ating dalawang bansa.
Inanunsyo rin ng Pangulo na magkakaroon na ng direct flights ang India at Pilipinas at visa-free na ang mga bibisitang Indian nationals. Binigyang pugay rin ng Pangulo ang Filipino community sa India, tulad na lang ng mga O F W na mga propesyonal at mga Pinay na nakapangasawa ng mga Indian.
Maging ina, may bahay, propesyonal o anuman pong gawain, ipagmamalaki nating lubos ang inyong pagtataguyod ng napakagandang pangalan at pagkilala sa ating bansa sa, ma- sa pamamagitan ng inyong husay, ng inyong galing at pakikipagkapwa-tao.
You have made an excellent portrait of the Filipino to the rest of the world. Even across the vastness of India, you are cohesive, you are ready to lend support to each other, to our countrymen in need.
Bagay na kinatuwa ni Mel June na labing dalawang taon na sa India kasama ang asawa at anak.
My husband is an Indian, um, very responsible, and hanggat maaari, he doesn't like me to work because uh, for him, uh, the family is his responsibility.
Filipino women's good, uh, good take caring, friendly.
Maging ang tanyag na Pinoy chef na si Augusto Cabrera na dalawang dekada na sa India.
Kayang-kaya ng mga Pinoy, iba ang Pinoy pagdating sa mga you know, iba't ibang uh, trabaho kasi matsatsaga tayo. Tsaka kaya, kayang-kaya basta meron ka lang sipag at tiyaga. At saka you know, dapat uh, passionate ka rin sa mga ginagawa mo. Yun, determinasyon para din sa pamilya.
Igan, ngayong umaga nga ay mag-aalay ng bulaklak ang Pangulong Marcos sa Mahatma Gandhi Memorial bago makipagpulong sa Pangulo at Punong Ministro ng India. Yan ang unang balita mula nga dito sa New Delhi sa India. Igan.
Salima, ngayong araw rin ba eh, inaasang tatalakayin ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang kanyang gabinete, ha, yung rekomendasyon ng Department of Agriculture tungkol sa taripa at pag-import ng bigas? Masisingit ba?
Mm-mm. Alam mo, Igan, mm-mm. Igan, wala pang uh, binibigay sa atin na impormasyon kung kailan talaga magaganap yung uh, pulong na yan. No? Ngayong araw kasi punong-puno yung schedule ng Pangulo at ng kanyang gabinete. Gayon naman sinabi sa atin kahapon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na aabot sa thirty-five percent yung rekomendasyon na taas taripa sa imported na bigas. Pero hindi raw yan isang bagsakan, kundi gagawin ng pautay-utay. Igan.
May mga nabanggit ba ano yung mga kasunduan posibleng lagdaan ngayong araw?
Mm-mm. Alam mo, Igan, kagabi no, sinabi na ng Pangulo yung uh, Social Security Agreement. Uh, inanunsyo niya yan dun sa ating uh, Filipino community. At sabi naman ng Department of Foreign Affairs, hindi bababa sa anim yung mga kasunduang pipirmahan. Ilan lang dyan yung sa sektor ng uh, justice system, ng culture at science and technology. Igan.
Maraming salamat Salima Refran, live mula sa New Delhi, India. Ingat!
Pumalo na sa limandaang piso kada kilo ang presyo ng sili sa ilang pamilihan sa Pangasinan dahil daw sa kakulangan ng supply. At live mula sa Mangaldan, Pangasinan, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Susan, matapos ngang halos tatlong linggong tuloy-tuloy na pag-uulan ay apektado na ang supply ng sili. Ganon din ng ibang gulay na ibinebenta sa mga pamilihan dito sa probinsya ng Pangasinan.
Kapansin-pansin na kukonti lang ang laman ng isang plastik ng siling labuyo na nagkakahalaga ng sampung piso. Kulang daw ang supply kaya mataas din ang presyo ng siling labuyo na pumalo na ngayon sa five hundred pesos kada kilo kumpara nung nakaraang linggo na one hundred fifty lamang. Tumaas din ang presyo ng siling haba na ngayon ay nasa one hundred pesos kada kilo kumpara nung nakaraang linggo na thirty pesos lamang.
Parang po ang ano po namin, nasa eight pieces lang po. sampung piso. Ano po, marami po, dakot, isang dakot po dati. ten pesos po.
Ayon sa mga tindera, mula pa sa Quezon Province, Benguet at Pangasinan ang mga siling labuyo na inaangkat ng mga tindera sa Bagsakan Market sa Urdaneta City. Posible raw na naapektuhan ng presyo dahil sa mga nagdaang sama ng panahon.
Nagmahal na po, sir. Lahat naman ng gulay, sir, nagmamahal na rin. Mahal na rin, sir. Ito, katulad nito, sir, sampung piso, kakaunti, maliit pa lang.
Bukod sa sili, mataas din ang presyo ng ilang gulay sa mga pamilihan mula sa highland vegetables gaya ng repolyo, lettuce, mataas din ang presyo ng patatas. May kataasan din ang presyo ng native vegetable gaya ng talong na aabot na sa mahigit one hundred pesos kada kilo. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, karaniwan ang pagtaas sa presyo ng gulay ngayong tag-ulan. Apektado kasi ang supply ng gulay. Pero asahan daw na sa mga susunod na linggo ay unti-unti na ring babalik sa normal ang supply at presyo ng gulay.
Uh, siguro temporary lang yan. Pagka hopefully uh, mag-settle yung uh, situation, baka bumaba naman na po.
Susan, sa ngayon tuloy-tuloy ang monitoring na isinasagawa ng Agriculture Office sa mga taniman ng gulay dito sa probinsya ng Pangasinan para malaman kung gaano nga ba kalawak yung pinsalang iniwan ng nagdaang mga bagyo, ganun din ng habagat. Samantala, dito sa Mangaldan Public Market, aminado ang mga negosyante na apektado yung kalidad ng gulay na kanilang ibinebenta. Kaya naman, kanya-kanyang diskarte sila para mai-dispose o maibenta yung kanilang mga panindang gulay. Susan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Dagdag taripa at pansamantalang tigil importasyon sa bigas ang ilang mungkahi ng Department of Agriculture para mas tangkilikin ang local rice. Pabor kaya dito ang ilang mamimili at nagtitinda. Mula sa Pasig, may unang balita live si E J Gomez. E J.
Igan, inirerekomenda nga ng Department of Agriculture o D A na itaas ang taripa sa bigas o imported na bigas. At dahil paparating na nga rin no, ang harvest season ay iminumungkahi rin ng D A na magkaroon ng pansamantalang ban sa pag-import ng bigas para maprotektahan ang local farmers.
Nagkakaroon daw ng mga araw na mas marami ang stocks na imported na bigas sa tindahan ni Rodel. May panahon daw kasi na mas maraming mamimili ang naghahanap ng imported rice.
Imported din ang may stock ako. Minsan malakas ang imported kasi long grain. Ang local naman, masarap ang lasa, may konting durog.
Iminumungkahi ng Department of Agriculture o D A na itaas ang taripa sa imported na bigas para raw mas maipakalat ang local rice sa merkado.
Ay kung talagang bababa ang local, ay talagang siyang uunahin ng customer. Kasi uh, lowest price na eh. Ang imported, eh, bihira na.
Ayon sa D A, kailangan nang maubos ang stock sa warehouses ng rice traders, rice millers at National Food Authority o N F A ngayong nalalapit na ang harvest season. Dapat lang din daw itaas ang taripa sa imported rice ngayong mas bumaba na ang presyo nito sa world market. Plano ng D A na gawing twenty-five percent ang kasalukuyang fifteen percent na taripa sa imported rice sa first tranche at itataas pa ito sa thirty-five percent matapos ang tatlong buwan. Panukala rin ng D A na pansamantalang itigil ang pag-import ng bigas para maprotektahan ng local farmers. Ayon sa mga mamimili at rice vendor, dapat naman talaga na bigas na inaani ng mga Pilipinong magsasaka ang unahing bilhin ng mga consumer.
Oh, tama yun. By local talaga ang dapat nating tangkilikin dahil atin yan eh.
Dapat local rice para matulungan natin kapwa Pilipino natin. Siyempre masarap. Masarap siyang isaing. And affordable naman kasi dapat talaga tayo.
Pwede naman, okey lang naman na puro lokal. O suportahan natin yung atin siyempre.
Dito sa Pasig Mega Market, ang imported rice na hasmin at yung inaangkat naman mula sa Thailand, ibinebenta sa forty-five pesos kada kilo. Ang kada kilo naman ng ordinaryong local rice mabibili sa forty-two pesos hanggang forty-four pesos, habang ang premium nasa forty pesos hanggang sixty-three pesos ang kada kilo. Igan, wala pang tiyak na panahon kung kailan mapagdidesisyonan ang mga panukala ng Agriculture Department, no? Kasama yan sa mga usaping tatalakayin ni Pangulong Bongbong Marcos at ng kanyang mga gabinete sa sidelines ng kanyang pagbisita sa India. At yan ang unang balita mula rito sa Pasig City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Suspendido ang visitation rights ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña. Ayon mismo kay Avanceña. Isinisisi niya ito sa abogado ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman. Tumanggi magbigay ng pahayag si Kaufman. Ang International Criminal Court naman hindi raw nagbibigay ng komento kaugnay sa mga bisita ng detainees. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Time na yun, five minutes bago matapos, sinabihan na lang ako na na isususpend daw ako.
Sa isang panayam online, sinabi ng common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña na sinuspindi raw ang kanyang visitation rights kay Duterte sa detention facility ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Ang sabi pa nga ni P R D doon sa lalaki na nagsabi, you cannot do that.
Ito raw ang sinabi sa kanya ng isang lalaki sa loob ng detention facility ng I C C nung huling dumalaw siya.
Nung time na yun, five minutes bago matapos, sinabihan na lang ako na na isususpend daw ako. Ang sabi pa nga ni P R D doon sa lalaki na nagsabi na, sabi niya, you cannot do that. Ginanyan niya. Kasi, you know, he is expecting me. This is my time right now. This is my schedule to visit him. Tapos the following day, wala na akong visit.
Sabi ni Avanceña, may kinalaman ang pagsuspindi sa kanya sa isang tawag niya sa telepono kay Duterte noong July nineteen.
Five minutes bago matapos aming ang, ang visitation ano namin, time namin. Sinabihan ako nung isa doon, sabi niya na nung July nineteen daw, nung, nung phone conversation namin, meron daw akong sinabi. Sabi ko about the case. Sabi ko, I, I don't know anything about the case.
Sa isang punto ng panayam, sinisi rin ni Avanceña ang Chief Legal Counsel ni dating Pangulo na si Nicholas Kaufman na pinagdadamutan daw niya ng pagkakataon na makadalaw kay Duterte.
Dinideprive mo ako na mabisita siya, at least maka, ma, makausap, may makausap siya na family. Al- alam ko, I have nothing against you, pero please do not deprive us of, you, you know, asking other people or, or asking legal opinions from other lawyers also. Pero we acknowledge you as his lawyer. Alam ko doon ka na, na nagalit eh. Galit ka na doon for, for me. You know, I know you are protecting your, your practice. I don't know if you're trying to prove something, pero kami, we are concerned about the life of this man.
Mensahe pa ni Avanceña kay Kaufman.
How can you defend the man if you do not know the man?
Yeah.
He's eighty years old and then uh, marami na siyang, marami na siyang, alam mo na, marami na siyang hindi ma-remember, hindi ma-recall, lalo na nung nagpresidente siya.
Nang tanungin si Kaufman hinggil sa legal basis ng umano'y pagsuspindi sa visitation rights ni Avanceña, tumanggi siya magkomento kung totoo ang mga alegasyon ng partner ni Duterte para na rin daw sa judicial reasons at bilang pagrespeto sa privacy ng pamilya. Dagdag ni Kaufman, tila emotional si Avanceña kaya kung ano-anong paratang ang sinasabi nito na pinalalaki pa raw ng ibang tao. Tungkol naman sa pagkwestiyon ni Avanceña sa kakayahan ni Kaufman ay ipagtanggol si Duterte, sinabi niyang ang anak nitong si Vice President Sara Duterte bilang isang abogado ay may kakayahang maghusga sa kalidad ng kanyang pagtatrabaho para sa dating Pangulo. Sinusubukan namin makuhanan ng komento ang bise.
Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Samantala mga kapuso, iniutos po ng Department of Education sa mga pampubliko at pribadong paaralan na ipatupad ang anti-bullying policy o Standard Anti-Bullying Policy. Batay po ito sa Revised Implementing Rules and Regulations ng DepEd ng Anti-Bullying Act of twenty thirteen. Ayon sa DepEd, dapat magkaroon ng programa ang mga paaralan para sa maagap na intervention sa bullying at malinaw na proseso sa pagresolba sa reklamo. Sakop daw nito hindi lang ang pisikal na pambubuli, kundi pati ang pananakot, diskriminasyon, cyberbullying at anumang kilos na magdudulot ng emosyonal na epekto sa mga mag-aaral. Dapat ding may Learner Formation Officer sa bawat paaralan na magiging contact person sa mga kaso ng bullying.
Kinatuwaan ng netizens ang ilang eksena ng ex-P B B housemate sa G M A Gala twenty twenty-five. Gaya ng tila pagiging proud mom ni Klarisse de Guzman sa tila graduation moment nila ni Will Ashley.
Sige nga, pakita nga. At ang breka naman na nakasuot ng puti, parang sa simbahan na yata yung tuloy. <laughs> Grabe, force talaga.
Oo nga, nakita ko.
<laughs> Yan at iba pang kwelang eksena sa gala sa unang chika ni Aubrey Carampel.
<laughs>
Pakita.
Truly worth the wait para sa fans ang pagrampa ng P B B Celebrity Collab Edition Housemates sa blue carpet ng G M A Gala twenty twenty-five. Agaw pansin ang mga dumating in pairs, kagaya nina Dustin Yu at Bianca De Vera. Hindi rin nagpahuli ang pamilya de Guzman, ang mom and son duo na sina Will Ashley at Klang de Guzman, na nilaro ng netizens dahil tila graduation lang ang peg. Biro ni Will, bring your mom to school ang atake. Agree naman si Klang na pinanindigan ang pagiging proud na mom kay Will. Sina Mika Salamanca at Brent Manalo, elegant in white. Pero biro ng fans, sa kasalan na ba ang bagsak? Meron na kasi silang pari na gagampanan ng isa pang housemate na si Vince Maristela. And to complete the wedding, naroon si Ninang Kara David. Kilig din ang hatid nina Josh Ford at Kira Balinger behind the scenes. Dahil ang birthday girl, may special surprise pala from Josh himself. May ayuda rin ang As Ralph sa fans nang i-compliment mismo ni Ralph ang other half ng love team.
The romance, este, the bromance continues naman sa Team Millie, aka Michael Sager at Emilio Daez. Siyempre, di pa huhuli sa face card ang Sang'gre Stars. Channeling her inner Dea si Angel Guardian. Suave naman ang dating ni Adamus Kelvin Miranda. Debuting her short hair look ang atake ni Faith Da Silva aka Flamarra. And of course, Earth Tones ang inirampa ni Bianca Umali aka Terra. Speaking of Sang'gre, ginawan din niya ng parody ng hit T V comedy show na Bubble Gang na Angre. Ano kaya ang reaksyon ng cast?
Actually, sa totoo lang, blessing yun for me kasi to, for you to be able to do a project at ginagawa na ng parody, I think that is a mark of success. Mga kaibigan namin ni Ruru, sarap sa puso, lalo na sila yung gumawa.
Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.